Mayor Duterte, ito po ang tanong para po sa inyo. Unang tanong, sa inyong talumpati noong Nobyembre, dalawamput dalawang beses po kayo nagmura, Mayor. Minsan nyo na ring uh, inaming naharap kayo sa reklamong acts of lasciviousness. Sa makatwid. At uh, nung na-interview ko pa kayo, sinabi nyo rin, kayo po ay palamura, kayo po ay babaero, kayo po ay nakapatay na ng kriminal. Sa inyo po bang palagay, Mayor, dapat po ba kayong tularan ng mga kabataang Pilipino? At ito ba sa tingin ninyo ang kaugalian na kailangan ng isang mamumuno po ng Pilipinas? Mayor, meron po kayong ninety seconds, sir.
Yes, uh, most of it are, are true. Most of it are true. Criminals, uh, well, I go after them. As long as I do it in accordance with the rules of law, I will kill, continue to kill criminals. And the president will order the killing as long as it is, I said, the exercise of performance of duty in accordance with law. I will tell, I will use the military and the police to go after criminality and drugs. It's flooding the country. Hindi ako papayag ng ganun. Totoo yun. Well, I do not deny anything.
Sa, sa pangalawang bahagi po ng tanong, sa palagay niyo ba dapat kayong tularan ng mga kabataang Pilipino? Bilang isang leader, Mayor?
No, I'm, I'm not saying, yes. No. What, what, extrajudicial killing? Of course not.
Hmm?
Never happened.
Hmm.
But killings, yes.
Okay. Ah.
If I become president, it would be bloody.
Opo.
Because we'll order the killing of all criminals, ang mga durugista at drug lords.
Opo. Yung inyong kasong acts of lasciviousness sa mga kababaihan, Mayor.
Wala akong kaso na ganun.
Oh, Girl- girlfriend, sabi.
Uh, I do not know who invented it, but uh, I said, uh, meron lang akong inakbayan noon.
Oh, okay. <laughs> Okay. Okay. Ah, ah, nagalit na.
Ang nanay ko ang nagalit.
Okay. Isa pa, isa pa, Mayor, sabi niyo may mga girlfriend kayo.
Kasi,
Dapat bang tularan yan ng mga kabataan?
totoo. Well, kung hiwalay ka sa asawa, doon gawin mo sarili mo. Eh, anong... Uh, there's some, anong gawin ko itong karga-karga ko? Hindi ko naman ipagbili ito. Hindi, hindi mo masangla eh. Eh, gamitin mo dapat. Hindi, mamatay ka.
Salamat po, Mayor. Salamat. Malinaw.